Nagsalita naman ulit ang announcer na magtipon-tipon raw doon ang mga sect master ng bawat sekta. At nagpuntahan na nga ang mga sect master doon. At lumapag na nga sila doon. Habang sila nakatayo doon nakatingin naman ang lahat ng mga disipulo sa kanila. Inanunsyo ng announcer na sisimulan na raw nila ang competition na ito. Nagsalita naman siya ulit na ang unang maglaban raw sa arena ay ang sekta ng Nine Heaven Sect laban sa Alchemy God Temple, kaya magpadala na raw sila ng kanilang pambato nila at naglakad na nga ang disipolo ng Alchemy God Temple. Si Zhao Watch ang pala ito at nasabi na lang niya na pinangaralan raw siya ng kanyang master dahil sa nangyari sa kanya sa Immortal House noon kaya galit na galit siya, kaya mayabang niyang sinabi na masuwerte raw ang kanyang makakaharap dahil ito ang pagbuntungan niya ng galit sabay ngiti. At titingnan raw niya ngayon kung sino ang malas na makakalaban niya. Ngunit ang ating bida pala ang makakaharap niya at ito ang taong hindi niya gustong makalaban. Kaya napanganga na lang si Mister Bean at hindi siya makapaniwala sa dami-dami ng kanyang makakaharap ay si Gu Xuanchen pa. Habang pinagpawisan si Zhao Watch ang sinabi niya na kung bagong disipolo ba ang ating bida at bakit raw ito nakatayo sa stage, sasali ba raw si Gu Xuanchen sa competition. At sumagot naman ang ating bida na at hindi niya na tinuloy ang kanyang pagsasalita. Flashback hihihi nag-report ang elder sa kanyang sect master na si Zhu Zhao at si Senzu ay nalason at natamba ito kaya hindi ito makakasali sa competition at ano raw ang kanyang gagawin. Kaya sinabi ng sect master na si Gu Xuanchen at si Ye Chanyu raw ang papalit sa dalawa para humarap sa competition. Balik tayo sa salukuyan na sabi na lang ni Gu Xuanchen na gusto raw na gamitin ng sect master ang competition na ito para pag-aralan at alamin ang kakayahan ng ating bida at napaisip rin si Gu Xuanchen ng malalim. Sinabi naman ng sect master sa kanyang mga kapatid na may jingmanmanan raw nila si Gu Xuanchen para makita nila ang mga clue or pahiwatig ng taong hinahanap nila, sinang-ayunan naman nila ito. Nangamba na lang si Zhao Watchang at nasabi na lang niya na hindi raw ito maganda dahil hindi siya makakaabot sa final dahil sa ating bida. At binubunot na nga ng host kung anong paglalabanan nila ng ating bida. Habang pinagpawisan si Zhao Watch ang sinabi niya sa kanyang pag-iisip na hindi dapat mabunot ng host ang martial art dahil wala siyang laban sa ating bida pagdating sa martial art. Bumunot na nga ang host. At ang nabunot nito ay labanan sa alchemy. Dahil dyan nagkaroon na naman ng lakas ng loob si Mister Bean at nasabi niya na katapusan na raw ni Gu Xuanchen dahil alchemy ang kanilang paglalabanan at dyan raw siya pinakamagaling. Kasabay naman na mayabang na sinabi ni Zhao Watchang sa ating bida na siya raw ay isang number one alchemy sa kanilang Alchemy God Temple at siya ay powerful at isaksak raw ito sa utak ng ating bida. Napangiti na lang si Gu Xuanchen sa kay abangan ng hangal. Tinitigan ng nakangiti ng ating bida si Zhao Watchang at nagsalita na tuloy na raw ang kanilang laban sabay tanong na kung handa na bang mamatay si Zhao Watchang.
Nainis naman si Zhao Wuchang kaya sinabihan niya ang ating bida na mayabang at itataya raw niya ang kanyang katayuan sa Alchemy God Temple at sisiguraduhin raw niya na paiiyakin at paluhudan niya si Gu Xuanchen. Nanood naman at nagmamasid sila sa ating bida. Nasabi na lang ng Sect Master na gusto raw niyang makita ng malinaw ang lakas ni Gu Xuanchen. Sinabi naman ng host ang gagamitin raw nila ng ating bida ay parehong materyales na gagamitin nila para makagawa ng pill at isang oras lang raw ang kanilang oras at kapag din may natapos na makagawa ng pill ay ihinto na ang laban at ang mga seven Sect Master ang mag-judge ng kanilang mga nagawang gamot. At sinimulan na ng host ang laban nila Gu Xuanchen at Zhao Wuchang sa pataasan ng quality ng nagawang pill. Nakangiting sinimulan ni Zhao Wuchang na gumawa na ng pill. Ginamit niya na ang kanyang super duper alchemy technique. Nangamba naman ang isang disipolo na kasekta ng ating bida at nasabi niya na hindi raw ito maganda dahil ang gamit ni Zhao Wuchang na apoy ay isang kasing lakas ng heaven at ito ay isang high level na apoy. Nagtanong naman si Ye Chanyu na kung anong klaseng apoy ba raw ito. Sinabi naman rito ng disipolo sa kay Ye Chanyu na hindi lang raw nagbabase sa kalidad ng materialis dahil nagbabase din ito sa lakas ng apoy na gagamitin nila at apoy raw ay may iba't ibang level, ang Heaven Earth Profound at ang Yellow. At ang Heaven na high level fire raw ay isa sa mga top na apoy at ang ganitong apoy raw ay bihira lang nila na makita sa sacred domain at mahirap itong kontrolin kaya nag-alala naman si Ye Chanyu sa ating bida. Biglang pinitik ni Gu Xuanchen ang kanyang kamay. Sabay nagsimula na siya mag-refine ng pill. Pinagpawisan na lang ang mga senior ng ating bida dahil ginamit ni Gu Xuanchen ang high-level na apoy para mag-refine. Napatawa na lang si Zhao Wuchang at sabay sabi na kahit raw walang kwenta ang ating bida may maliit pa rin itong kakayahan at ano raw ang biro na ito. Napangiti na lang si Gu Xuanchen. Sabay pinalakas niya ang kanyang gamit na apoy. Napatikip na lang ang mga manunood dahil sa lakas ng apoy ng ating bida. Nanlaki naman ang mga mata ni Zhao Wuchang at tumulo rin ang laway niya sa ilong at napasabi na lang si Zhao Wuchang sa kay Gu Xuanchen kung susunugan ba ng ating bida ang materialis niya at kung may alam ba raw si Gu Xuanchen sa pagre-refine. Habang sinisimulan ng ating bida ang kanyang teknik, bigla naman naghugis dragon ang mga apoy niya. Habang nagre-refine si Gu Xuanchen, napanganga at napatulo na lang ang mga pawis nila sa kanilang nakakagimbal na nasaksihan. Dahil sa matinding apoy napabukas na lang ang takip ng cauldron. Nangamba naman ang mga manunood sa kadahilanan sobrang init na raw ang paligid dahil sa apoy ng ating bida. Pasigaw na sinasabi ni Zhao Wuchang sa kay Gu Xuanchen na pill raw ang kanilang nire-refine at hindi weapon. Nagpatuloy naman ang ating bida sa pagre-refine at sabay binuksan niya ang cauldron.
At tumalsik naman ang takip ng cauldron habang naglagablab ang apoy. Napasigaw na lang si Zhao Wuchang dahil hindi niya na kinakaya ang apoy ng ating bida. Natapos na si Gu Xuanchen sa pagre-refine at pinakita niya na ang kanyang na-refine na pill. Namangha na lang sila dahil lumulutang ang pill ni Gu Xuanchen at hindi pa dyan nagtatapos dahil nalaman rin nila na isang ten pattern pill ang na-refine ng ating bida. Hindi naman makapaniwala si Zhao Wuchang sa na-refine ni Gu Xuanchen dahil raw ang rank ng apoy na gamit niya ay malakas pa raw kaysa apoy ng ating bida. Sinabi naman rito ni Gu Xuanchen na daang-daan na matulis na weapon sa mundo at hindi lang daw matulis na weapon ang ginagamit niya sa pakipaglaban kung di pati na rin ang kanyang lakas. Pahabol pa ni Gu Xuanchen na isang mahinang rank na apoy lang raw ang ginamit niya para matalo si Zhao Wuchang sa alchemy. Napamura na lang si Zhao Wuchang at nasabi niya na kung alam lang niya pipiliin niya ang tamang landas. Biglang nilapitan ni Gu Xuanchen si Zhao Wuchang sabay sabi na wala raw sa mundo nila na makakatalo sa kanya sa pagdating sa martial art alchemy at formation. Kahit raw maglaban sila ng paulit-ulit siya pa rin daw ang mananalo at sabay inuntog niya si Zhao Wuchang sa sahig. Nasabi na lang ng host na hindi raw nila matukoy ang lakas ng pill ng ating bida. At inanunsyo na lang niya ang pagkapanalo ni Gu Xuanchen at nagsigawan na lang ang mga manunood. Habang pinupuri nila ang ating bida, iba naman ang iniisip ng limang sect master sa kay Gu Xuanchen. At napangiti na lang ang sect master sa pinakitang kakayahan ng ating bida. At nagpatuloy naman ang laban ng ibang kalahok sa martial art, pati na rin sa alchemy. Na-excite naman ang mga manood habang marami ang natatanggal at natatalo sa competition. At narito na tayo sa final rounds at seven na lang ang natitirang kalahok sa competition. Masaya ang mga kasekta ng ating bida dahil sila ng ating bida at Ye Tianyu ay nakapasok sa final at punteryahin raw nila Gu Xuanchen ang kalaban nilang Alchemy God Temple. Ito raw ang huling round ng competition at simple lang raw ang patakaran. Seven raw sila maglaban-laban sa arena. Ang lumabas raw sa ring ay talo na at ang isang matitira sa loob ng arena ay ang mananalo. Habang ang ating bida naman ay napangiti at kalmado lang. At sinimulan na nga ng host ang laban. Nasabi na lang ni Sect Master Nanmenyi na si Gu Xuanchen raw ay maraming kakayahan at magaling ito sa alchemy at sa formation, hindi pa dyan dahil marami ang old disciple ang natalo nito. Pati na rin sa martial art malakas si Gu Xuanchen. Napangiti na lang si Sect Master Nanmenyi at nasabi rin niya na kahit hindi raw si Gu Xuanchen ang taong hinahanap nila hindi niya raw ito tatantanan. Sabay inutusan niya ang kanyang disipolo na patayin raw niya ang ating bida. Napansin naman ni Yan Xiang ang utos ng kanyang master. Sabay nagseryoso si Yan Xiang. At susundin raw niya ang utos ng kanyang master Nanmenyi. Sa pagbunot ng hose na bunot niya ang martial arts at ito raw ang paglalabanan nila.
At nagsimula na nga ang huling laban. At pinalibutan na ng mga kalahok si Gu Xuanchen. Nangamba naman ang mga disipolo ng Nine Heaven Sect kaya sinabihan nila ang kanilang junior sister na si Ye Chanyu na wag raw ito lumapit sa ating bida. Kinontra naman ito ni Ye Chanyu dahil tutulong siya sa kay Gu Xuanchen kung mayroong pagkakataon. Nagsalita naman ang isang kalahok na unahan na raw nilang umatake sa ating bida. Pahabol pa niya na sila raw ang aatake at siya ang magdidipinsa. Kaya naghanda na ang isa pang kalahok para atakihin si Gu Xuanchen. Napansin naman ng ating bida ang paggalaw ng kanyang mga kalaban. Sinimulan na nga niya na gamitin ang formation. At nag-activate na nga ang kanyang formation. Sabay pina-atake niya ang formation sa ating bida. Naiwasan naman ito ni Gu Xuanchen. Naghanda naman siya ng atake. At inatake niya na ang ating bida. Napansin naman ni Gu Xuanchen ang parating na atake sa kanya. Kaya bumaba siya ngunit may isang kalahok pala doon at hinawakan niya ang ating bida. Habang parating sa kanya ang atake, naiwasan naman ito ni Gu Xuanchen kahit mayroong humahawak sa kanya. Nasabi na lang ng ating bida na bibatagin raw siya nila. Kaya umatake si Gu Xuanchen sa sahig kung saan nandoon ang kalaban niya. Sa pagsuntok ni Gu Xuanchen sa sahig, yumanig naman ito sa lakas ng atake ng ating bida. Dali-dali naman iniwasan ni Yan Xiang si Gu Xuanchen. Ngunit pinunterya at nahabol siya ng ating bida kaya pinagpawisan na lang si Yan Xiang. Aatakihin na sana ni Gu Xuanchen si Yan Xiang ngunit nawala ito dahil may tumulong sa kay Yan Xiang. Napasabi na lang ang ating bida na kung ilusyon lang ba raw ang kanyang nakikita. Sabay may nagbagsakan na matulis na balhibo sa kay Gu Xuanchen na iwasan naman niya ito. At pinaghahampas ng ating bida ang mga matulis na balhibo. Habang dumidipinsa si Gu Xuanchen. Si Jiang Ying ng Peerless Pavilion pala ang umaatake sa ating bida at inutusan naman ni Jiang Ying si Yan Xiang na atakihin ang ating bida. Sumunod naman si Yan Xiang at umatake na ito sa kay Gu Xuanchen. Naiwasan naman ito ng ating bida habang si Yan Xiang pinagpawisan na lang sa kanyang nasaksihan. Nangamba naman sila sa lakas ni Gu Xuanchen. Habang parating na sa kanila ang ating bida, nasabi na lang nila na nababasa raw ni Gu Xuanchen ang kanilang mga atake. Nasabi na lang ng ating bida na ang apat raw na kanyang kalaban ay nagkakasundo. Pahabol pa ni Gu Xuanchen na pinapalabas raw nila na dalawa lang ang umatake sa kanya pero apat pala silang umaatake sa kanya. Pinuri naman ng ating bida ang coordination ng apat. Biglang nakita naman ni Gu Xuanchen si Ye Chanyu na lumalaban. Habang inaatake niya si Ye Chanyu, nasabi na lang niya na wala raw siyang paki kahit babae pa raw si Ye Chanyu. Habang dumidipinsa si Ye Chanyu, Huwag raw siyang maliitin ng kanyang kalaban dahil matatalo lang ito sa kanya. Bigla naman nagsalita ang kalaban ng ating bida na hindi ba raw naiintindihan ni Gu Xuanchen na apat raw silang umaatake sa kanya, kung ayaw raw ni Gu Xuanchen na masaktan ay umalis na lang ito sa arena at isang malaking biro raw ang ating bida sa Nine Heaven Sect. Nagsalita naman si Gu Xuanchen na kung isa laban sa apat ba ang ibig sabihin ng lalaki sa kanyang sinabi. Mayabang na sinabi rin ng ating bida na ang mga mahihina raw ay nagtutulungan at ang hari raw ay naglalakad ng mag-isa. Nabigla naman ang apat sa sinabi ni Gu Xuanchen sa kanila. At sinimulan na nga ng ating bida na umatake. Habang papunta na doon si Gu Xuanchen, nagsalita ito na ang lalaki na yun raw ang nagpapasakit ng kanyang tinga. Kaya ito ang uunahin niyang aasikasohin. Halos iiyak na siya sa takot dahil siya ang unang pinunterya ng ating bida. Habang ang mga kasamahan nito ay nagsiatrasan tila takot na sa presensya ni Gu Xuanchen. Nasapak na nga ng ating bida ang una niyang biktima. Di naman niya nasalag ang atake ni Gu Xuanchen sa kanya. Habang si Gu Xuanchen ay para lang nakipag-away sa sisiw. Nasabi na lang ng lalaki na bakit raw ganito kalakas ang ating bida. Pipigilan pa niya sana ang pagtilapon niya. Ngunit hindi niya na ito napigilan dahil natilapon na siya sa lakas ng atake ni Gu Xuanchen. Napasukan na lang siya ng dugo. Matapos maasikaso ng ating bida ang lalaki, habang ito'y lumilipad sa ere, biglang sumulpot si Gu Xuanchen sa likod niya at nagsalita na siya raw ang ikalawang aasikasuhin ng ating bida. Kaya napalingon si Jiang Yang sa kanyang likod kung saan si Gu Xuanchen. Pero hindi na siya nakareact dahil natanggalan na siya ng pakpak ng ating bida. Habang napasukan ng dugo si Jiang Ying, sinabihan ito ng ating bida na kaya raw niya tinanggalan ng pakpak dahil raw naiirita ang ating bida kapag nakikita niya sa ere si Jiang Ying na lumilipad. Matapos nun bumagsak naman si Jiang Ying sa sahig. Nangamba at naalerto naman ang kasamahan nito. Kaya hindi na ito nakapagil, sinabihan niya na brat ang ating bida. Sabay umatake na ito sa kay Gu Xuanchen gamit ang pinagmalaki niyang formation. Ngunit sinalag lang ito ng ating bida ng walang kahirap-hirap. Sabay binira o hinayla at kinontrol ni Gu Xuanchen ang formation niya. Nagulat naman siya sa ginawa ng ating bida sa formation niya. At ginamit ni Gu Xuanchen ang sarili niyang formation para ipang-atake sa kanya. Humingi pa sana siya ng tulong ngunit naatake na siya ng ating bida gamit ang sarili nitong formation. Habang bagsak na ang tatlong kalaban ni Gu Xuanchen, nakikipaglaban naman doon si Ye Tianyo at ang kalaban nito ay napasukan na ng dugo. Natilapon na lang ito dahil sa atake ni Ye Tianyo sa kanya. Hindi makapaniwala si Ye Tianyo sa ating bida dahil madali lang nito natalo ang kanyang tatlong kalaban. Sinabi ni Gu Xuanchen na ang isang hangaw raw ay nagtago naman ulit sa ilalim ng ground. At ano raw klaseng daga ito? Biglang naalala ni Gu Xuanchen si Ye Tianyo kaya napalingon siya dito sabay tanong na kung makakatayo pa ba ito.
Tumugon naman si Ye Chanyo na okay raw siya at makakatayo pa naman. Kaya sinisimulan na ni Gu Xuanchen ang kanyang pinaplano. Ang pagwasak sa tinatayuan niyang arena. Napangiti na lang ito sabay sabi na hindi na raw makakatakas ang hangal na nagtatago sa ilalim ng lupa. Sinira na nga ni Gu Xuanchen ang arena. Nagtalsikan naman ang mga napatumba niya at mga kalahok na natalo sa labanan. Napatanong na lang ang Sect Master at nasabi na lang ni Sect Master Nanmenyi nais ba ni Gu Xuanchen na wasakin ang buong arena. Napasabi na lang ang nanood na napakalakas raw ang pinapalabas na aura ng ating bida. Habang nakatayo doon si Gu Xuanchen, nakataas naman ang isang kamay nito at tapos niya nang ginawa ang kanyang pagwasak sa arena. At si Gu Xuanchen na lang ang nakatayo sa arena. Napasigaw na lang ang mga disipolo na tapos na ba raw ang laban. Pati na rin ang mga sect master. Di naman nagsasalita ang ating bida. Habang ang manunood ay hindi pa makapaniwala sa kanilang nasaksihan at napasalita rin sila na kung nasira ba raw talaga ni Gu Xuanchen ang arena. Habang si Yan Jiang naman ang nasa baba ng arena at nakahandusay na. Napasigaw na lang ito sa kanyang mga natamong pinsala mula sa ating bida. Habang nakahandusay doon ang hangal, sinabihan ito ni Gu Xuanchen na hindi na ito makakatago sa kanya. Habang nakatayo lang doon ang ating bida, masaya naman si Ye Chanyo. Sinabihan naman ni Gu Xuanchen ang host na tapos na raw ang laban kaya inanunsyo na niya raw ang nagwagi. Nakinig-inig naman rito ang host habang ito'y may trauma pa at halos iiyak na ito. Inanunsyo na nga ng host ang nanalo at si Gu Xuanchen ng Nine Heaven Sect raw ang nanalo sa competition na ito. Masaya naman ang mga kasikta ng ating bida at halos umiyak na ito sa tuwa. Nagsalita naman ang Sect Master na kung nakita ba nila raw ng malinaw ang kanyang nakita. Nagsalita naman si Lord Lin Zuntian na nakita raw niya na ang gamit ni Gu Xuanchen na kapangyarihan ng law ay kapareha sa Yin Yang Heavenly Book habang ang dalawa naman napansin naman nila ito. Nagsalita naman si Temple Master ni Ubon na kahit raw hindi nila matukoy ang bloodline ng ating bida at kung saan niya natutunan ang Yin Yang Heavenly Book, ang masasabi lang niya si Gu Xuanchen raw ay konektado sa taong hinahanap nila na nagmana ng Yin Yang Heavenly Book mula sa kanilang ina at ama. Habang tinitingnan nila ang ating bida, nilapitan naman si Gu Xuanchen ng mga disipolo para kumustahin. Nagtanong naman si Leader Shashi sa kanyang third brother na Sect Master ng Nine Heaven Sect na kung ano na raw ang kanilang gagawin. Tumugon naman ito na maghintay pa raw sila dahil may isang bagay pa raw ang kanyang kumpirmahin. Lumipas na nga ang ilang araw. Punta naman tayo sa Nine Heaven Sect Hall at pinupuri ng Sect Master si Gu Xuanchen sa pagsali nito sa Martial Art Conference at nanalo pa ito. Pahabol pa ng Sect Master na ito na raw ang oras na ipagkaloob niya ang kanyang pinangako sa kanila. Nagsalita naman ulit ang Sect Master na ang lahat ng disipolo ng Nine Heaven Sect na sumali sa Martial Art Conference at kahit raw mga bobo ay sumunod raw sa kanya pupunta sa Nine Heaven Sect Holy Land para sila'y mag-ensayo o mag-cultivate doon.
Masaya naman ang isang disipolo dahil napakaganda raw ang resources doon at pinuri nila sila Gu Xuanchen dahil raw sa kanila makakapunta na sila doon. Sinabihan ng Sect Master si Gu Xuanchen na talentado raw ito at hinyo kaya sabihin lang raw ni Gu Xuanchen ang nais o kahilingan nito kahit raw pill skill spirit ay ibibigay niya. Sinagot naman siya ng ating bida na wala raw doon sa nabanggit ng Sect Master dahil ang gusto raw niya ay makita si Elder Yunshan. Matapos humiling ang ating bida sa Sect Master, nandoon na nga sila Gu Xuanchen sa tinutuluyan ni Elder Yunshan sa Landstone Chamber ng Nine Heaven Sect. Binuksan na nga ng Sect Master ang daanan doon. Sa pagbukas ng daanan doon, sinabi naman ng Sect Master na nandoon raw ang taong hinahanap ng ating bida. Pumasok nga ang dalawa sa loob ng Landstone Chamber. Sa pagpasok nila doon nakita nila si Elder Yunshan na nakahandusay na doon. Kaya nagulat ang dalawa sa nakita nila. Nasabi na lang ng Sect Master at Gu Xuanchen na hindi na raw nila naramdaman ang hininga ni Elder Yunshan at sabay tanong na kung patay na ba raw ito. Nasabi na lang ng Sect Master na impossibly raw na may pumatay sa kay Elder Yunshan dahil raw siya at si Elder Yunshan lang ang pwedeng makakapasok rito at nasabi na lang ng ating bida na may pumatay ba raw kay Elder Yunshan. Kaya tiningnan na ito ni Gu Xuanchen kung buhay pa ba ito. Dali-dali naman hinawakan ni Elder Yunshan ang kamay ng ating bida. Napatanong na lang si Gu Xuanchen at hindi pa pumapasok sa kanyang utak ang nangyayari.